Papakita ko naman po sa inyo ang atin pong pamamaraan po sa pag, uh, pagbibigay po ng patuka ng ating mga naka-free range po na mga manok o mga upgraded po na mga manok. So atin po palang binibigyan sila ng vitamins ang kanilang patuka. So ang vitamins po pala nila ay Progastro Plus. Isa po itong liquid. So bale dalawang takip lang po ang ating nilalagay at pinasubrahan po natin ng maliit. So sa patuka naman po mga kanitive ay atin pong binibigyan sila ng darak po ng mais. At nilalagyan din po natin ng kaunting azolla kasi meron po tayong azolla na na-harvest. So yun po ang ating nilalagay sa kanilang patuka. At saka po natin nilalagyan po ng tubig. Siyempre wet feeding po ang ating uh, ginagawa nito. Hahaluin lang po natin ng maigi para magmix po yung ating nilalagay na vitamin. At ito po ang itsura niya kapag atin na pong hinahalo. At nasa timpla din po ninyo kung ano po ang gusto nyo at gusto pong kainin ng inyong mga alagang manok. Yun po palang ating hinahalo sa ating patuka na vitamins ay isa po yun sa mga produkto po ng Paborito Agribiotech Solution. Yun po ay ang Progastro Plus. At maganda po siyang gamitin, hindi po madaling mapanis, hindi po katulad ng ibang vitamins na atin pong nasubukan na, na madali lang po siyang mapanis. At sa mga nagtatanong po kung saan po yan mabibili, i-click nyo lang po ang nasa yellow basket at ilalagay ko din po sa comment section.